So ayan mga Katuba Adventure, nandito na tayo sa bahay ng aking asawa, no? Sa aking misis. So ngayon, ito, ah, ibibigay ko na naman itong tuyo sa kapatid ng aking asawa. So ito, ang pangalan ay Japit pala ito. Yung isa ay Riljan. So may mga pangalan kasi mga Katuba Adventure, no? Nilagyan natin ng mga pangalan para ibigay natin sa ano. Ito ay kagawasan. Ito Riljan. Tao na Riljan, no?
Julius Katuba T V.
Ready, go! Swing. Hip hop.
Yo, yo, yo! What's up mga Katuba Adventure? Magandang araw na naman po sa inyo lahat dyan. So ngayon mga Katuba Adventure, nandito naman ako ulit sa aming bahay ngayon. Nag-vlog. Kasi ayun, uh, umuwi ako kahapon. So ngayon, babalik na naman ako sa trabaho ko. So ngayon ito mga Katuba Adventure, yan, ah, nasa loob ako ngayon ng bahay namin. Tulog pa si Gretchen Ann, yung anak ko na may sakit. Ayun oh, tulog pa. So maaga po akong gumising mga Katuba Adventure. Kami sa aking asawa, dalawa kami ngayon sa aking asawa maaga ang gumising. Dahil yung sobra ng hinanda namin kahapon sa bagong taon, yung gumawa, nag, gumawa kami ng spaghetti at saka macaroni. So ito, yan. Yan po, spaghetti at saka macaroni, no? So hindi ako nakagawa ng vlog kahapon mga Katuba Adventure sa bagong taon kasi po um, dumating po ako dito sa bahay namin gabi na, galing pa ako sa trabaho. So medyo pagod yung katawan ko at puyat, nakatulog ako. So ngayon, itong sobra ng ginawa namin, itong spaghetti at saka macaroni sa niluto ng aking misis. So dadalhin ko na lang po ito sa bukid. Ibibigay ko na lang po ito sa bukid doon sa kapatid ng aking misis. So magbibigay tayo doon ngayon ng spaghetti at saka macaroni at yung mga tuyo. Kasi may mga tuyo sa akin ngayon mga Katuba Adventure. Uh, binili ko po ito doon sa ano sa bilaran ng mga tuyo sa mga kaibigan ko. So ngayon dadalhin ko po ito sa bukid. So ito ay mga Katuba Adventure, salamat nga pala kay Ana Loherta at saka ni Lee Tober, pati na rin ni Kuya Mads Wanderer, dahil sila po yung gumagawa, uh, siya po yung gumagawa ng paraan para matulungan ako ni Ana Loherta at saka ni Lee Tober. So salamat po ma'am sa inyong pinapadalang tulong ma'am. Ah, ito po yung iba binili namin ng ano, ah, meron kaming may handa sa bagong taon kahapon. So hindi ako nakagawa ng vlog ma'am Ana Loherta at saka Lee Tober. So ngayon lang po ako nakagawa ng vlog kasi ito, papunta tayo ng bukid, magdadala tayo ng yung konting sobra natin dito sa paggawa ng spaghetti at saka macaroni. So magdadala rin ako ng mga tuyo doon sa bukid. So ito na po, inilagay na po ng supot sa aking misis. Yan. So naglalagay na po siya sa, sa supot, no, yung aking misis ng mga tuyo para dalhin ko sa bukid. Yan, may mga pangalan yan mga Katuba Adventure. Yan. Kung naalala po ninyo mga Katuba Adventure, ito po yung tinatawag na tuyo na lupoy. So ito ay malalaki na na lupoy. Hindi katulad nung una, yung ginawa natin vlog sa bilaran ng mga tuyo, maliliit na lupoy yon na tuyo. Tawag sa amin ito ay lupoy. Iba kasi yung kasig mga Katuba Adventure. Yan. Nilagay na po sa supot mga Katuba Adventure. Ito na, ito rin yung ano, ah, yan, ito ay may mga pangalan na sin kanino to. Ito po ay Real Jan. Yan, may mga pangalan na mga Katuba Adventure para pagdating ko sa bukid, ah, kanya-kanyang kuha na lang kasi may mga pangalan na, nilagyan na ng pangalan sa aking misis yan. May mga chiffon cake rin. Yan, sinama sa lalagyan ng tuyo. <laughs> So mga Katuba Adventure, no? Ah, Ma'am Lee Tuber at saka Ana Loherta, abang-abangan nyo po yung pagpunta namin sa Jollibee. So hindi pa ngayon Ma'am Ana Loherta at saka Lee Tuber kasi po ah, busy pa po ako sa pagtatrabaho ko doon sa shop, no. Baka sa susunod na linggo pupunta na kami doon sa Pagadian City. Sim-, ah, galing dito sa amin, dito sa amin galing papuntang Pagadian City, mga Dalawang oras po yung biyahe. So, yun Ma'am Ali, uh, Tuber at saka Ana Loerta, abang-abangan nyo po yung pagpunta namin sa McDo at saka sa Jollibee. Kasi gusto po nila mga Katuba Adventure ni Litober na makapasok yung anak ko sa loob ng Jollibee. At yun, salamat. Ah, dahil sa inyong ibinigay na tulong, ah, tutuparin po namin na makapasok kami o maipasyal ko po yung aking anak sa Jollibee at McDonald's. Yon. <laughs> Abang-abangan nyo po yan mga Katuba Adventure. So ngayon mga Katuba Adventure, o, pupunta muna ako sa bukid. Dadalhin ko muna itong uh, mga tuyo at saka yung sobra naming spaghetti na ginawa dito at macaroni. Kasi sayang mga Katuba Adventure, sayang itapon. So ibibigay na lang po natin doon sa bukid sa lugar ng aking misis o asawa ko. So ito na, abang-abangan nyo po mga Katuba Adventure, samahan nyo po ako papunta doon sa lugar ng aking misis sa bukid. So ito na, let's go! So ayan mga Katuba Adventure, ah, nandito na po tayo sa bukid ngayon, no? So yan, oh. Ito na yung tuyo na dala ko galing sa ano sa lugar namin sa Marcos sa Tubig. Yan. Ayan, oh. Yan, bigay natin. Yan. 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 So ito lang yun. So pagkatapos ko mga Katuba Adventure dito sa yan, dito sa bukid ngayon naghatid ng tuyo. So pupunta na naman ako doon sa tinatrabahoan kong shop sa mga motor. So magbibigay rin tayo ng tuyo doon. So yan mga Katuba Adventure, abang-abang po tayo kasi ako ay pupunta na ng ano, uh, shop ng mga motor ngayon kasi nagmamadali rin ako. So ito na, let's go! So ayan mga Katuba Adventure, nandito na tayo sa bahay ng aking asawa, no, sa aking misis. So ngayon, ito, ah, uh, ibibigay ko na naman itong tuyo sa kapatid ng aking asawa. So ito, ang pangalan ay Japit pala ito. Isay rin dyan. So may mga pangalan kasi mga Katuba Adventure, no? Nilagyan natin ng mga pangalan para bigay natin sa ano. Ay kagawasan. Riljan. Tao na Riljan, no? Tuwan ni kamoko, Japit Riljan natin sa P C. Yan na.
So yan mga Katuba Adventure, ito real dyan. So yung iba mga Katuba Adventure, ang kulang, ang hindi natin naibigay, ito na lang kay ano, kay Japet. So kailangan natin ito yung ibigay kay Japet. Ha? Ah, Japet ma. So ayan mga Katuba Adventures, so nandito na tayo ngayon sa shop, no, sa pinapasukan kong trabaho. So ngayon, ito ibibigay ko na po itong sobra naming ano, ah, spaghetti at saka salad, no. At may kasamang tuyo. Manang, oh. Yan. So ayan, ito na po mga Katuba Adventure. Yan, oh. Kuhagon manang. So ayan mga Katuba Adventure, yung <laughs> sobra namin spaghetti. So sayang kasi. So kaya dinala ko na lang dito sa pinapasukan kong trabaho dito sa shop para ibigay natin sa mga kasamahan natin dito nagtrabaho, no. So yan. Ito mga Katuba Adventure, oh. Yan. So medyo busy ngayon, no. May mga motor na dito, oh. Yan. So nahuli ako, nasa ano na ngayon? eleven. So tanghali na. Tanghali na ako dumating dito mga Katuba Adventure. Yan. Oh. May mga motor na na naghihintay ito, nagpapaayos. So yan mga Katuba Adventure, yung kaibigan natin dito. Shout out dyan. Hi! <laughs> Yan. Kapitbahay namin, uh, may-ari ng lupa na inuupahan namin dito. So ayan mga Katuba Adventure, oh, busy na. So yan mga Katuba Adventure, ako po ay magpapasalamat sa inyo, no. Dahil uh, may mga motor pa na naghihintay ngayon dito. So ayun, uh, ako ay magpapaalam na sa inyo. Yan. Hmm.
Si Mario pa. Sa may sala ato ana.
So busy busy yung chief mechanic namin ngayon. Yan, oh. Yan. Mga Katuba Adventure. <laughs>
Ha?
So, bye-bye na sa inyong lahat mga Katuba Adventure. Salamat po sa inyong suporta. Sana hindi kayo magsawang manood sa mga video na ginagawa ko at sa mga vlog na ina-upload namin sa channel ko. Salamat sa inyong lahat dyan. Yan. Bye-bye, bye-bye.
Thank you for watching.